Yan mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo ngayon sa Bangkerohan Public Market dito sa Davao City. Pinasyalan natin ito mga kabarkads kasi may rerouting sila na ginawa dito ang CCTMO para sa pagandahin yung kalsada dito at palakihin. Kasi dito na area mga kabarkads, ito yung area na papunta ng Barangay Hall dito sa Bangkerohan. Maraming mga sidewalk vendor dito mga kabarkads. Halos kung nagapunta kayo dito sa Bangkerohan, maliit lang yung daanan dito mga kabarkads, parang isang sasakyan lang. Kapag may dumaan na dalawa, mahirapan na dahil sa mga vendors, sidewalk vendors dito. Ngayon mga kabarkads is malaki pala itong kalsada dito na area. Yan o, nag-clearing na sila yung mga vendors. Yan o, one way na pala yung meron pang tricycle dito na siguro dati is pa kuan lang sila, ngayon is nagre-routing na ito, is one way na yung area doon. Kaya gumanda yung daloy dito sa mga sasakyan mga kabarkads dito sa Bangkerohan. Dati kung pumupunta kayo dito is grabe talaga yung traffic, yung mga sasakyan is bumper to bumper. Ngayon is napakaganda na talaga mga barkads. Hope na tuloy-tuloy na ito at istriktuhan ito ng CCTMO. Baka babalik din yung mga vendors dito. Yan, sa monitoring, sana monitoring na ito. Ito yung kalsada is papunta ng UIC. Yan, sa UIC yan sa ibabaw. Yan, pwede na rin dumaan dito kasi nag-clearing din sila na area dito na side. Yan o. Dati is walang dumadaan dito na area dahil sa maraming mga vendors. Ngayon, yan, napakaganda na mga kabarkads. Four lanes pala itong kalsada dito. Kasi itong both sides sa four lanes is ginawa ng mga vendors. Ngayon is ginamit na ng City of Davao. Yan, napakaganda mga kabarkads na maklearing talaga itong area dahil para yung mga sasakyan dito is tuloy-tuloy.
Yan mga kabarkads. Yan, nandito tayo ngayon sa Bangkerohan. Yan, ito na wala yung one way, reroute nila. Ginamit na itong kalsada dito. Yan. Yan, itong area dito is one way na ito. Yan, ito yung kinuha ng mga sidewalk sa area dito sa Bangkero. Oh, wala ganun. Yan, oh. Tinanggal na lahat yung mga sidewalk dito. Ginamit na yung kalsada dito para hindi na mag ka-traffic. Yan, dati is marami itong mga kwan dito, tinda. Yan, yan.
Ito, may mga TMC dito na sila yung nagmamanage ngayon dito sa area itong TMC. Kasi one way na ito eh, na daanan. Ito yung papunta ng Mercury. Yan, ito mga TMC oh. Yan, hindi na mga traffic dito mga workers. Area, hindi na dati is traffic, kaya dito ngayon hindi na. Kasi na clearing na dito na area. Yan, dito na under sa TMC. Yan, one way na siya dito na area, papunta doon. Yan, napaganda na dito mga workers. Dati is grabe yung traffic dito sa Bangkerohan. Ngayon is na clearing na. Maraming mga TMC ngayon dito sa area. Ano, maganda na siya mga workers, hindi na masyadong matraffic kasi dati dito dumadaan lahat ng sasakyan ngayon, pwede na doon sa kabila. Yung dinaanan natin kanina doon, pinuntahan is doon na siya. Yan, all force yung TMC dito mga workers. Yan, shout out. Ganda na mga workers. Wala na yung mga sidewalk dito. Napakaganda na. Hindi na masyadong ma-traffic. Yan, kahit dito. Yan, oh, clearing na rin dito. Lahat ng mga vendors. Wala na kasi doon dumadaan yun, paikot. Yung iba. Yan, hindi na nagka-contest. Maganda itong proyekto dito sa TMC mga workers. Na gumanda na yung daloy dito sa ano, may mga TMC. Sila yung nagmamanage dito. Yan, maganda na talaga yung flow ng traffic. Dati mga workers is congest talaga yung traffic dito sa crossing na ito.
Yan, ito yung papunta ng UIC. Yan, doon is pwede na dumaan yan, paikot doon yung papunta ng Mercury. Kasi nag-clearing na doon. Yan, dito is, yan, maganda na yung daloy talaga ng Bangkerohan. Maganda yung kuha ng Davao City dito sa Bangkerohan. Hindi na nagkukumbis yung Bangkerohan public market dito sa Davao City. Yan. Ano, dati mga kabarkads, ngayong oras na ito is 5:30 is grabe na ang traffic dito. Pero ngayon, ano, napakaganda yung flow ng sasakyan. Hope na tuloy-tuloy na ito, na sana tuloy-tuloy na pag-control dito sa TMC sa lugar para ganito na ka kuan yung sasakyan dito sa Bangkerohan yan. Ano dati eh, matraffic dito mga workers dito na area. Ngayon is wala na ako, diretso-diretso na yung flow. Yan. Gwapo ng flow chip. Sa inyong kuan?
Awan na.
<laughs> Awan dito na mo na-clearing pikas, no? Itong mga daghang sidewalk dito. Hawa na kay dito. Diretso na. Okay, Chip, salamat. Yan, maganda mga workers, tuloy-tuloy na itong kuan ng TMC dito sa area. Yung CCTMO. Yan, dati kasi TMC ito. Ngayon CCTMO na yan, no? Shout out eh. <laughs> Yan mga workers, ito yung galing ng San Pedro. Yan, ito yung galing ng San Pedro. Yan, papasok sa Bangkerohan yan, diretso-diretso na. Yan, napakaganda na yung flow. Workers, ito na yung kuha natin dito sa Bangkerohan mga workers. Yan, napakaganda na yung flow dito sa mga sasakyan dahil sa nagki-clearing sila sa doon na area sa may UIC. Yan, ito lang yung update natin sa Bangkerohan Public Market mga workers sa Rerouting scheme nila, tapos clearing na area. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.